Magandang gabi mga kaistorya. Ngayon ay nagbabalik ang inyong Miss Kim. Ngayon ay ating mapapakinggan ang isang kwento ng pag-ibig na hindi ipinaglaban kundi itinago. Ito ay may pamagat na Pinili kong maging kabit kasi mahal ko siya. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Andrea. 29 na taong gulang. Guro sa isang pribadong paaralan. Sa mata ng iba, maayos at tahimik ang buhay ko. Trabaho, bahay, at kaunting gala tuwing weekends. Pero sa likod ng ngiti at katahimikan ay may isang lihim na araw-araw kong pasan. Kabit ako. At oo, pinili ko ito. Hindi dahil gusto kong sirain ang pamilya ng iba, kundi dahil sa isang bagay na mas malalim. Pagmamahal. Nakilala ko si Marco sa isang seminar sa Tagaytay. Isa siyang motivational speaker. Matapang, matalino, at may malambing na boses na parang yakap sa gabi ng pagod. Hindi ko agad nalaman na may asawa na siya. Ang alam ko lang, ramdam ko ang kakaibang koneksyon sa kanya. Alam mo, Miss Kim, nagkausap kami matapos ang seminar. Coffee, tapos text, tawag, video call. Unti-unti, naging parte siya ng araw-araw ko. Hanggang sa isang gabi, inamin niya, "Andrea, may asawa ako. Pero hindi ko na siya mahal gaya ng dati." Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Gusto kong umatras. Gusto kong lumayo. Pero naisip ko, bakit kung kailan minahal ko na, saka ko pa bibitawan? Nagsimula ang relasyon namin sa tago. Mga weekend na out of town, kwentuhan sa kotse habang umuulan, mga yakap na laging may kasamang kaba. Bawat halik ay may kasamang tanong. Hanggang kailan? Isang gabi, tinanong ko siya, "Bakit hindi mo na lang siya iwan kung mahal mo talaga ako?" Alam mo, Miss Kim, tahimik siya. Huminga ng malalim.
Kasi siya ang ina ng mga anak ko. At ikaw, ikaw ang mahal ng puso ko. Yun lang ang kanyang mga nabanggit, Miss Kim. Nasaktan ako, pero hindi ako umalis. Pinili kong manatili. Pinili kong maging kabit. Dahil sa puso ko, siya lang ang laman. Pero alam mo, Miss Kim, habang tumatagal, napansin kong unti-unti na rin akong nawawala sa sarili. Lahat ng saya namin, may kapalit na luha. Lahat ng yakap, may kasamang hiya. Hindi ako makapagmukhang masaya sa social media dahil wala akong karapatang ipagmalaki siya. Kahit birthday ko, hindi niya ako kayang i-post. Ni padalhan ng bulaklak sa paaralan. Laging palihim. Laging seconds. At sa tuwing makikita ko siyang umuuwi sa asawa niya, pakiramdam ko, ako ang multo sa buhay niya. Buhay, pero hindi pwedeng makita. Mahalaga, pero hindi pwedeng ipaglaban. Mahal ko siya, pero minsan, hindi sapat ang pagmamahal kung ikaw lang ang lumalaban. Hanggang ngayon, Miss Kim, alam mo ba, kami pa rin. Pero, hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang mabuhay sa anino. Sa bawat araw na lumilipas, tinatanong ko ang aking sarili. Hanggang kailan mo kayang maging pangalawa? Hanggang kailan mo kayang maging kabit? At baka balang araw, kung mawala man siya sa buhay ko, hindi ko rin masisisi ang tadhana. Dahil pinili kong maging kabit. Dahil mahal ko siya, Miss Kim. Pero siguro, sa susunod na pagkakataon, pipiliin ko naman ang sarili ko.